Ano sa fried rice?
Ha?
Fried rice.
Fried rice. Mag
Hi! Magandang araw! Ito nga pala ang Mars ng Pilingerang Vlogger. Sumakay nga pala ako ng pedicab pauwi mga kamars and pars kasi anong oras na dyan. Late na nga pala ako umuwi ngayon. At sobrang init talaga mga kamars, kita nyo naman talaga yung noo ko.
At
At habang nga ako'y pauwi, naisipan ko nga pala bumili ng ganitong gulay. Bawal daw yun sabihin dito sa may vlog natin mga kamars and pars, kaya ipakita ko na lang sa inyo kung ano yung bibilhin ko. Ewan ko ba talaga? Kung sa atin mga nagsisimula pa lang, ang dami talagang bawal, ang daming bawal sabihin, at ang dami-dami pang kasi bigla ka talagang papaluin na hindi mo alam kung anong ginawa mo. At kahit anong gawin mong pag-iingat, nagkakaroon at magkakaroon ka pa rin ng pagkakamali dito.
at
Ewan ko ba, gaya ko mga kamars, hindi ko talaga makita-kita kung anong pagkakamali ko. Ang ginawa ko ay pinupursige ko pa rin yung pabablog ko. Bahala na si Batman sa akin. At ito nga pala yung binili ko mga kamars and pars. Ito nga palang uulamin namin. At pagkatapos ko nga bumili ay umuwi na nga ako agad-agad mga kamars and pars. Sumakay na nga lang ulit ako sa pedicab na sinakyan ko kanina mga kamars. At ito nga nung dumating nga ako sa bahay, ito nga pala yung ginagawa ng aking anak.
Kasi ito sabihin.
Ano sa fried rice?
Ha?
Fried rice.
Fried rice. Magpa-fried rice na siya mga Mars. Ayan. Sobrang dami pa yung kanin. Ang ng fried rice. Ayan, maglalagay na siya ng ayan. Tagaluto namin for today's video. Mag-hi ka! Ayan. Ayan, tapos ilagay mo na yung ano, yung kanin. Tapos, sunod na yon kanin. Bilis!
Laki pa yun, ma'am.
Na, wala na. Sunog na. Ayan, dandahan.
Ito na po lang.
Ayan. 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 Bilis! Meron pa doon ng... Ayan. Magluluto siya. Kakauwi ko lang, tapos nakita ko siya nagluluto.
Ito daw, ma'am.
Ako ba?
Ya kala se calienta, mang.
At pagkatapos namin magluto ng fried rice, ayan mga kamars and pars, kainan na.
At pagkatapos ng kainan, dito na naman tayo mga kamars and pars sa may batya. Maglalaba na naman tayo mga kamars. Kasi kahapon yung nilabhan ko puro pantalon lang. Kaya ayan, naisipan ko ngayon, hindi Hindi na muna ako gagamit ng washing machine. Magmano-mano na muna ako mga kamars and pars kasi uniforme lang naman ang lalabhan ko. Ipabukas ko na lang yung mga puti mga kamars and pars kasi ibabad ko pa, o diba? O ano ngayon, akala nyo wala talaga trabaho ang mga nasa bahay? Mas marami pa talaga kami trabaho kaysa yung nagtatrabaho talaga mga kamars. O siya mga kamars, hanggang dito na lang ako ha. Bye-bye! Salamat!